Magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, kumusta? Ngayon ay Linggo, January twenty, ano bang date ngayon? <laughs> January twenty-nine, twenty-eight. So, January twenty-eight guys, hapon na. Medyo makulimlim at, at saka guys, sobrang lamig dito ngayon sa amin. Minsan nagja-jacket ako, minsan naman hindi. <laughs> Pag minsan, pag nagja-jacket ako, nilalam, nilala, uh, I mean, naiinitan ako, tinatanggal ko na naman. So, yan. <laughs> So, uh, nga pala guys, i-share ko sa inyo kung paano nga ba magmukhang madami ang laman ng ating tindahan. So, very easy lang naman yun guys. Uh, minsan kahit hindi naman masyadong madami yung ating mga paninda, di ba? <laughs> Di ba? Pwede nating uh, pagmukhaing madami ang laman. Like, di ba, kung ganito, dito guys, like yung sa mga lagayan natin ng Downy. So, medyo kumunti na, di ba? Like, example lang guys, na wala na tayong stocks, na ubos na. Pero ako guys, uh, may mga stocks pa ako dito, kaya lang, di pa ako nag-display, di pa ako nagdagdag ng aking display. Kaya yan, oh. Tsaka nag-grocery din pala kami guys. Hindi pa rin na namin na, di ko pa na-haul, di ko pa na-vlog. So, yan, oh, bungi na. Walang, walang laman yung aming, ano, yung sa mga M P, sa Alfonso, ayan, ubos na talaga. So, madaming, madami na rin bungi-bungi. Bungi, bungi. Yun. <laughs> Ano ba yan? Bulol. So, yun nga guys. Pa kung makikita nyo guys, inano ko lang to, minove ko lang siya forward. So, ganun naman talaga eh, di ba? Move forward lahat ng mga lumang stocks para yun yung na nadidispose agad. Di ba? Parang first in, first out tayo. Like nito guys, ang ginawa ko, ganun kasi yan eh, naubos na. Oh. Yan oh. Blanco na blanco na dito. Ginawa ko lang, minove ko lang siya para magmukhang, <laughs> di ba? Looks deceiving. <laughs> Yan. Para magmukhang punong-puno, di ba? So, di, di naman nakikita yun sa likod eh, di ba? So, pag syempre guys, pag meron tayong mga stocks, display tayo para maganda tingnan yung ating mga tin-, ating tindahan. So, ayan. Like nito, oh, minove ko lang din tong isa. Ayan, walang laman. So, mamaya maglalagay naman ako dyan ng mga stocks. Ginanyan ko lang. Tapos, para magmukha ngang madami guys, ayan oh, na, nabungi na siya. Nawala na yung iba ko dito. So, maglalagay, para magmukha din siyang madami talaga tingnan. Yung mga ganito guys, maglalagay tayo. Mag, yan oh. Diba? Maganda tingnan pag may mga nakasabit. Ayan oh. Diba? Oh, may bungi na naman ako kasi pag yung mga stocks na yun na lang talaga, yun, dyan ako kumukuha. Tapos yung mga bago kong binili, uh, tatanggalin ko na naman yung mga luma. Tapos lalagay ko sa isang lagayan, may lagayan tayo. Tapos display naman natin dito, lagay natin dito yung mga bago natin na pamili para yung mga luma ay nadidispose na. Diba? So ganun lang naman yung technique eh. Like nito oh, uh, konti na lang din ang laman. Do bumili pa rin ako ng mga bago nating stocks. Yun nga, hindi ko pa nga siya na-display. Ayan.
So, move lang natin sila. I-move. Move forward lang. Ganyan lang. Diba? Para magmukhang madami ang ating uh, laman ng ating tindahan. So, para maganda din siya tingnan, guys. Syempre, yung pangalan, nakaharap lagi. Yan. So, yan, diba? Ayan, diba? Uh, move lang natin siya forward. So, ayan, diba? Nagmukha din siyang madami pa rin, diba? At tapos yun, uh, bumili din ako ng Max Glow na na isang box. So, i-display ko din. Ganun pa rin, guys. Move lang natin para, yan, oo, diba? Nakita mo yung difference talaga pag like, yung konti na lang, pag tapos minumove mo lahat pa harap, o yan, o diba? Mukha na naman siyang madami. <laughs> So, dito naman guys, oh, uh, yan, ang, wait lang, <laughs> nahanuhan. Yan, diba? Ito ay nasa likod na. So, move lang natin. Lahat ng mga nasa likod, move natin pa harap. Kasi, para magmukhang puno. So, yun, ito, doon to sa, dito, lagay natin dito. Lagay natin dito sa ating, sa ref. Patong natin dyan. So, ayan. Tapos, so, meron tayong mga bungi-bungi. So, may mga nasa likod, guys. Like nito, oh, di ko lang siya na-move. Ayan, nasa likod. Diba? So, i-move natin. Yan. So, first in, first out pa din. Lagay natin dyan. Tapos, lagay natin sa harap. Oops. Saglit lang. Maybe. So, yan. Balik tayo, guys. So, like nito, guys, oh, diba? Parang na-down ko lang siya kasi nag-iisa na lang yung red. So, patong lang natin. Ganyan. Para magmukha siyang hindi bungi. Ayan. So, move natin to. Like ito, yung Spanish style, dalawa na lang, pero meron pa sa likod. I, ano natin, ibaba natin yung isa. Ayan. So, patong lang natin. So, diba? Nawala yung bungi niya. So, dito naman, ayan. So, meron na tayong mga biniling bagong stocks. Kaya lang, yun nga, andun pa rin. Di ko pa naman siya ginalaw. So, ayan. So, pwede natin siya patungan, guys. Ganyan, oh. Para hindi siya halatang walang laman. O, di ba? Nalagyan na naman siya. So, ganun lang. And in case na wala pa kayong stocks, guys, ano, like, yung matagal kayong mag, ano, mag-grocery. Tapos, bungi-bungi na tingnan para hindi naman pangit tingnan yung ating tindahan. Yan. Lagyan natin.
O, di ba? Kahit hindi siya yung parehong, like, ganito, di sila parehong Argentina. Pero, naka, madami ka pang stocks na ano, pwede mo siya ipatong, ganyan. Oh. So, wait lang, may bibili. So, ayan guys, balik tayo. So, ganun lang guys, pag like sa mga, tawag dito, yung ating mga dilata. Ganyan. So, balik tayo. So, ganun lang guys. Like, yung katulad dito, may bungi. Tapos, meron ka pa dito. Like, ito, madami, madami ka pang stocks ng ganito. Lagay mo na lang siya dito para hindi siya magmukhang ano, bungi. Yan, di ba? Tapos, lagay mo itong isa. Tandaan mo din na may stocks ka pang ganyan. Kikita mo naman yan eh. So, ayan, di ba? Parang lang bungi. So, dito talaga, pwede mo na siyang i-move yung iba. Like, ganyan. O, basta, ganun lang gawin guys. Move lang ng move. Paharap para hindi siya magmukhang uh, walang laman ang tindahan. Diba? Akala nila daming laman pero wala na pala yun sa likod, di ba? <laughs> So, ayan. O. Tapos, syempre, yung mga stocks mo naman na nakatago, like sa akin, may mga nakatagong stocks, ay ilabas na natin. Huwag natin itago. <laughs> So, ayan. So, kung may stocks na, like doon guys, mayroong bungi. Dito sa ano, mayroong bungi-bungi doon. So, lagay natin yung ating stocks. Like ito. Uh, meron na tayong nakalamig na ganito. So, ilabas na natin. Yan. Lagay natin siya dito sa gilid. Kapag wala ka ng stocks doon sa freezer, yan, dito, dito mo lang kunin. Ayan. O, diba? So, nagkalaman na naman siya. Busog na naman ang ating tindahan. Ayan. O, diba? So, basta mamaya, maglalagay din naman ako ng stocks, guys. Pakita ko lang sa inyo. So, ganun ang ginagawa ko minsan, guys. Pag wala nang, wala pa akong stocks, tapos, uh, may mga, may laman pa, tapos, ano, minumove ko lang. Ganun ang ginagawa. So, basta pag may mga stocks ka pa, like ako, may stocks pa nga, andito pa yung iba kong stocks. Ito, dito, ito yung aking mga sabon, mga shampoo, nandito sa isang box na to. Ito, pagkain din to, ayan, meron pang stocks. So, labas lang natin para uh, na-display natin. Kasi, kung ano yung pwede mo i-display, display mo na. Huwag yung tatago mo. Diba? So, like ito, medyo kunti na lang yung ganito doon. So, lagay na natin. Yan. So, ito yung honey na hinahanap. Gacha. So, ano pa ba meron dito? So, like ito guys. Um, ito meron pang konting laman. Like ito, konti na lang laman niya. Itong snow beer. Hindi siya snow beer, super lamig. Pero parang ganun din siya ng snow beer, oh. Ayan. So, lagay na natin para hindi naman siya magmukhang kawawa tingnan, di ba? May stocks ka na, may stocks ka naman, ba't hindi mo na, ba't hindi natin lagay?
Lagay natin. So, syempre, itanggalin muna natin. Tapos, ilagay naman natin yung, ay! Lagay naman natin yung bago. So, ayan. First in, first out dapat lagi. O, diba? Puno na naman. Wait. Nahulog. So, ayan. Busog na naman ang ating lagayan. So, ganyan. Diba? Tapos, yung mga plastic, guys, huwag natin itapon kasi ito, ginagamit ko pag may mga ganito ako, kinakat ko lang. Hindi ko ginaganon kasi mahirap pag ginanon mo, masisira yung ano niya, yung plastic niya. Tsaka nagagamit siya pag sa mga ano, yung sa mga itlog, di ba? Laking tulong talaga ng mga ganito, yung mga plastic-plastic na ganito. So, since wala na din tayong mga ganito, pwede na tayo maglagay dun sa lagayan. So, ganun lang naman guys ang technique para magmukhang madami ang laman ng ating tindahan. Kahit konti ang <laughs> kahit konti yung stocks mo, di ba? So, technique lang talaga guys ang kailangan. Diskarte. So, ano pa ba? So, mamaya nga guys, ah, bukas guys, ah, i-haul ko ang aking napamili. Di ko na na-haul ngayon kasi busy. Tsaka pag ano, talagang nagpahinga din talaga kami. <laughs> Pero nagbukas naman kami, late nga lang, alas nuwebe. So, ayun. So, ito, lagay natin to doon sa taas. Di pa so yung ganito malilagay sa taas. Ayan kasi guys, oh, medyo nandun na siya, na-move na siya doon papunta doon. So, kailangan move forward na siya para doon naman sa likod yung isang bago. So, ayan. Balik tayo guys. So, ayan. Pakita ko lang sa inyo ang tindahan namin. So, mag-display ako bukas. So, mapupuno na naman yan. So, ayan. So, yung ano natin, mga bubwit natin, wala na. Wala na sila. Uh, free na ang ating tindahan sa bubwit. So, thank you Lord talaga. Kasi, dami kong lugi nung nakaraan. So, ayan. Medyo magulo tingnan guys kasi ang daming bungi. <laughs> Ayan. Tapos ang ating lagayan ng ating Daddy may bibili.
Ano yun?
So, ayan. Balik tayo. So, nahiya ako guys pag may dumarating. So, i-stop ako. Pero nandito yung asawa ko, siya yung nagbibigay. <laughs> Nahiya ako magsalita. Tapos, pag like may ganyan, nandyan sa mga display nyo, tapos katulad niyan, no, wala nang laman dito, bungi na. Ayan, may bungi na dito. So, pwede na, kuhanin natin yung nandoon sa stocks natin. Lagay natin dito, ganyan. So, mga, di ko na muna gagawin. <laughs> Tinatamad. Natamad, nagkakape kami guys. So, kape tayo. So, ayan. Oh my God, mainit. So, ayan. Yun lang naman yun guys, di ba? Para magmukhang uh, madami laman ng ating tindahan. So, tingnan nyo naman yung aming lagayan ng chichirya. Oh, wala nang laman. Kaya talagang kailangan bukas makapag-display na tayo. So, ayan oh. Wala nang laman. Konti na lang. Yan. So, final look. <laughs> Final look. May ganon. So, ayan.
So, nakalimutan ko pala guys kahapon bumili ng mantika. Ay, ano ba yan? Nakalimutan ko pala kahapon bumili ng mantika. Kunti na lang yung aking mantika. O ilang peraso na lang ang andun sa ilalim. Yan po yung aking mantika. So, yung aking kamatis guys, nilagay ko sa ganyan. Oh. Sana hindi galawin. Kung sana wala na, since wala naman talaga ako na napapansin na may bubit dito. Sana hindi, pag yan guys, uh, nagkaroon ng butas or kagat. So, alam na, meron pa. <laughs> Doon natin malalaman. So, yan nga pala guys, pakita ko lang sa inyo. Actually, ito, uh, September ko to, inano, inipon. Ayan, pakita ko lang sa inyo. Ayan, oh. Lapit na siyang mapuno, guys. Ayan, ayan, oh. Ayan, oh, konti na lang, oh. So, September, ano to? September, ay, September two. Ayan. September two. Pero, pero pag minsan, guys, pag wala akong bariya, tinanggal ko yung plan. <laughs> Tinanggal ko yung ano, yung tape ko dito. Oh. Tinanggal ko kasi wala akong bariya. Naubusan ng pang panukli. So, y- ang ginawa ko kasi dyan is, ano eh, ang nilalagay ko kasi dyan is buong twenty, buong ten na yung ten pesos lang na ano. Like katulad nito. Wait, wala na. Yung ten pesos na ano lang guys, yung ganito. Yun. So, yun yung mga nilagay ko. Kaya lang, uh, pag naubusan nga ako ng panuklay doon, kinukuha ko siya. Tapos, pinapalitan ko lang ng buong twenties. So, ayan. Baka sa ano, ano ba ngayon, January, mga February, i-ano ko na yan, bilangin na natin kung magkano inabot ng ating ipon. So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.